Yan po mga kalayas, nagpapatabas na po tayo dito. Sobrang sukal na po ng ating bakuran. At isa pa ay bubagsak na itong kubo. <laughs> Ayan, sobrang gapok na. <laughs> Kagabi po yung bumagsak oh. Gapok na kasi eh. Natuluyan ng bumagsak. Ayan po. Ang damo ay gumagapang na sa pader, na sa may ano na. Gapang na sa may PVC. Ayan, kaya kailangan po nating patabasin at nakakatakot baka mamaya ay may mga ahas na dyan. May baby pa naman ako. Yan. Okay, tanggalin mo yung mga ugat-ugat dyan. Tsaka dyan sa may bintana, oh. Shout out po sa iyo. <laughs> Sobrang damo na guys, oh. Ayan guys, oh. Ito yung mga damo, oh. Ayan, hanggang dito po yung sa amin eh. So yan, ito nyo guys. Diba? Ang sukal na. Ayan, patatanggal ko po yung mga yan na nasa pader. Delikado po mamaya may ahas na gumagapang dyan. Naputol. Eh di anuhin mo, ibalik mo na lang mamaya. O, ilahin mo muna yung mga ano yan. Yan, kunin mo muna yung PVC, tapos saka mo ibalik mamaya. Yan, natatanggal naman. Nako, baka mamaya may ahas na ang loob niyan. Ayan guys, oh, kita nyo yung damo, talaga namang gapang na pati sa PVC. Mamaya may ahas na ang loob ng PVC yan. <laughs> Parang nakita ko na yung ulo ah. May ulo ba? May ulo? Wala. <laughs> Tapos saka mo ulit itayo.
Grabing sukal na guys, oh. Talaga namang hindi po pwede talagang hindi tatanggalin ng mga damo dito. Ayan po, oh, hanggang doon na. Gumagapang na talaga sa mga pader. Yan, yung mga nakadikit sa pader na yan, patayin mo ang ugat. Yan, pag humaba ng humaba yan, gagapangan ng ahas yan. Putulin mo ugat. Ano? Diyan mo lahat ilalagay ang yero. Linisin mo yung way na yan, yung straight na yan, diyan mo ilalagay lahat ng yero. Ito kasi guys, yung mga yerong dun sa may kubong yon. So pag nabaklas, dito lilipat lahat. Ah, linisin mo yung ano yan. Alis.
Bukas oh.
Jem, damay mo to ha. Dito, yung mga nasa pader din yan. Para hindi na gumapang pa dyan sa banyo.
Yeah, patayin mo lahat ng ugat dyan. Di ba may panlason sa ganyan ano? May ginagamit kayong ganun? Wala. Ha? Yung ganun.
Eh, bakit nangiti ka? Huwag kang ngiti.
<laughs>
Oh, hindi. Gusto ko mo eh, nangiti ka eh. Parang seryoso.
Bakla.
Pag hindi mo tinanggal yan, mamaya malago na naman. Patayin mo na yung pinakaugat.
Mamaya doon kayo niya
Ah, mamaya may andyan, ano, kobra. Tag-kobra ngayon ah, yan oh. Nakahuli ka na ba ng ganun? Di ba?
Pag mga naan ng babae, mas maigi pa magpapera mo diyan.
Sobrang sukal talaga. Yan, tanggalin mo yung mga yan. Yan, yan. Taboy mo lahat yan.
Pag yaman, tapos maraming pera, hindi ka maghahabol sa babae, babae maghahabol sa'yo. Ano ka? Ano? Yun lang.
Jem, nararamdaman mo na ba?
<laughs> Malapit na daw yung tarpaulin, sabi ni Meses.
Yo, talaga. Laglag.
<laughs> Yung pala tinatabas ni Jema, may nakapala pala dito. Pagtak na pagtaga,
14 years na po guys itong kubong ito. Kaya yan. Bumigay na sa katagalan. Kagabi yan bumagsak. Pagdating namin yan, bumagsak na. Siya po ay nakatayo pa dati eh. Yan, dito nakalagay yan dito. Ito yung kadugtong niya guys oh. So 14 years yan. Kaya bumigay na. So ngayon po ay tatanggalin lahat yan isa-isa. Isasalansan doon sa tinabas kanina. Madali naman tanggalin na lang para makunaran na yung kapit ng pako ano. Ito po kasi dati ay tapsilogan ano. Tama, tapsilogan po itong kubong ito.
Pag ito gigibain may mga linya ng kuryente.
Ayun na nga, ito po yung kadugtong niya no. Yan, medyo bagsak na din.
Sarap maglagay din duyan.
Nung ito.
Hindi ka ba nahirapan? Yan guys, oh. Kalas-kalas na ang mga yero. Talagang magaling itong ating batang ito, oh. Dahan-dahan, baka mahiwa yung paa. Yan. So doon niya guys sinasalansan yan. Ayan. Baka mapako ka ha. Dahan-dahanin mo. Ito yung matalas ah, ito. Kaya mo din tanggalin itong kahoy.
Oo. Sa kuba lang.
Eh di doon na rin eh. Kumbaga nakapatong para hindi...
Mahaba po.
Oo, yung mga kahoy, yung mga pwede pa. Nakapatong sa yero. Wala bang ahas? Huh? Sige, mahirap ito. Hiwa. Napako. Ito kasi guys, itong kubong ito yan, itong may higaan sa pinakataas. Tapos sa ilalim po nito sa baba ay tapsilugan naman. Ayan. Ito yung pinaka kwarto, pinakamata sa taas. Eh, sobrang tagal na, yan, bumigay na. 14 years na ginawa ay ngayon lang bumigay. Vlog. Yan, ito pa isa. Tapos yung mga kahoy di nasa ano, nasa ibabaw ng ano, yero.
May maganda pang Sige, maligo na. Hayo. Amo ka na. Ayaw. Ayaw. Baka pag nabato mo yung nungo.
<laughs>
Yari ka.